Malakas nga ang ulan ngayon at kumukulog at kumikidlat pa. Buti naman at palengke din ngayon dito sa amin at nakabili tayo ng pansangag na mais. Medyo matagal-tagal na rin kasi na hindi tayo nakatikim ng ganito. Medyo pahirapan din kasi ang paghahanap ng ganito kaya nung nakakita ko sa palengke ay bumili na nga agad ako. Bale limang piso pa lang isa nito at bumili nga ako ng fifty pesos at dinagdagan nung nagtitinda ng dalawang piraso. Nung bata pala ako ay maraming tanim ang aking tatay at ang aking lolo dun sa aming bukid. Kaya ito rin talaga ang binabaon namin pag pumupunta kami dun sa eskwela. Kung hindi nga sinangag ay nilalaga rin namin ito. Pero sa panahon ngayon ay wala na ngang libre, lahat na lang binibili. Kaya naiisip ko talaga ay mas maganda pa rin nung kami ang bata. Dahil noon nga hindi naman junk food ang aming kinakain kundi mga bunga ng mga prutas at mga halaman. Nalala ko rin sa panahon ng wala ng pasukan ay pupunta nga kami sa kabilang barangay at nangunguha kami ng mga bunga ng duhat. Kanya-kanyang dala nga kami ng mga basket at syempre yun na rin ang banding namin magkakaibigan noon. Ngayon nga ay puro cellphone na lang ay inatupag ng mga bata o kaya naglalaro ng mga computer games. Kahit nga panonood ng T V lang ay may oras ngang nakalaan lamang dito. Pero iba na talaga ang panahon ngayon kasi kahit isang batang maliit ay meron na nga itong pag-aaring cellphone. Kaya nga nung nagluluto ako ng sinangag na mais ay naalala ko talaga nung aming mga kabataan. Kung hindi naman ganito ang aming mga baon ay magdadala na lang kami ng bagoong at aakyat na lang kami ng puno ng bangga o kaya sampalok doon sa aming eskwelahan. Hindi ko pala kayang ubusin tong aking nilutong mais kaya kinagabihan nga ay pumunta si Lalot at humingi nito. Sakto rin naman na binigyan niya ako ng pako at avocado kasi galing siya sa Malibcong. Kayo mga cowboys, ano naman yung mga paborito niyong pagkain nung kayo mga bata pa? Comment nyo naman sa baba at yun lang muna for today's video guys. Bye!